Magkano yung fishball?
Piso dalawa po.
Hmm, pwedeng dalawang piso?
Maglabas ka ng fishball.
Na? O yung kikiam?
Piso. Piso isa po.
Piso isa. O sige. Sampung kikiam. Sampung kikiam.
Sampung piso.
O.
Daniel, pasok nga sila doon. Day, pasok kayo doon, Day.
Ay! Yati oh. Te, ba't inubos mo? Inubos niya yung fishball. Oh. Ayan. Salita mong guli. Ampong kay. Eh, kasi kasigla ng dara ko. Ampong kikiam dar na. Magka, pilan la pa ready?
Piso isa.
Ilan pa to? Ilan pa yan?
twenty-four.
Ilan?
twenty-four.
twenty-four? O sige, kuha na ako sampo. Sampu lang kasi pinabilang ko lang sa'yo. O yan. O fishball da. Sampung piso din. No. Si ate, inubos niya oh. Ano pangalan mo te? Ha? O Ronaldin, ayan oh, inubos niya yung fishball. Oh. Magkano yung price niyo?
May twenty po, tas thirty, tas fifty.
O sige, walang five. Ah, sige. Wala. Wala yung gusto ko sa pini, bini, ano mo eh.
Pag five pesos po, nasa shot glass.
Hmm. Yung juice nyo?
five po, tsaka ten.
Anong juice to?
Ano po, red meat.
Re, aro, Diyos ko, bawal ako sa alak. Bawal ako sa alak, sorry ah. Ay, ito. Magkano to?
Lima bente po.
Lima, lima bente? So, tag-apat? Okay.
Tag isa po, tag five ang isa.
Five po isa, buy one take one ten.
Lima bente nga.
Opo.
O, tag four pesos kada isa.
Ah?
O, sige, kunin ko na.
Eh.
O. Painit mo lahat para mabili lahat sa kanila.
Ang channel mo, sir.
O. Kunin ko na yung ano, sampung piso.
Ayan yung kapatid ko, sir.
Plastic mo na lang. Te, plastic mo na lang. Oo, kasi baka matapon sa daan eh. Ah. Tapos yung sauce, ano yung sauce nyo?
Ay, tayo, sir.
Wala yung gravy?
Halaman, sir.
Walang gravy. Kala ko gravy. Yung sauce nila oh, kasarap. Oh. Ito, yung maanghang no, at saka yung hindi maanghang. Yun. Ano yung suka nyo? Datu Puti?
Ha? Ah, yung gawa lang?
Gawa lang.
Sukang Paombong.
Ah.
Se, asan na yun?
Tapos ito tayo, magkano kasi nito?
Lima bente po.
Oh, forty pesos.
Wow. Wait lang, huwag mo muna i-ano.
Ori sa buy one take one eight.
Huwag mo muna i...
forty pesos.
i ano.
lima twenty o forty, sampung piraso. Painit na rin, no? Oh, twenty pesos. Ay!
Aray!
Kulang yata yung pambili ko, ah. Oh, ito.
Ayun kay Pepe.
Sakto lang. Ay! Nagbayad na ako? Wala pa nga.
Nagbayad.
Hindi, wala, ay, akin. Hindi po nga binibigay yung binili ko eh.
No, no,
Tapos ikaw kinuha mo na agad yung bayad ko. Oh, dapat bigay mo muna yung binili ko. Nilalagay ko lang dito eh. Yan. Ikaw na nagbayad ka na. Oh, si Kenji hindi nagbayad kasi hindi yung binili niya, hindi mo pa binibigay. Dapat dagdag ako ng sauce, no? Okay lang.
Opo.
Kunin ko na lahat yun.
Uli mo na mo kung uli mo na mo kasi ano ay sir.
Yun lang yung sauce nyo, te. Ah, wala na kayong sauce? Paano yung pag kinuha ko lahat yung sauce na yun, wala na kayong pangtiltel? Ah, okay.
Luluto ulit.
Sige.
Kailangan kaya pag kinuha mo lahat yung kunin mo lahat yung paninda mo para wala nang pagsakagalitan sa
Kaya pambira ka, konti lang ng sauce nyo.
Hindi mo lahat yung paninda.
Kahit daw po lalagyan.
Tapos yung sauce, yung su ano yung suka, hindi Datu Puti.
Paombong.
Tambong, yung gawa lang.
Paombong, di ba?
Oh.
Masarap po yung Paombong.
Ay, sa akin to ah.
Sukang ba ay?
Ba't lumalabas yung itlog? So guys, tignan nyo ah. Oh. Tap, ay, lumalabas. Ano, balot yata yan eh.
Kasi pagka, ano, hindi ko siya masyadong kinakapalan yung balat pa. Baka sabihin nila puro balat na lang.
Hindi. Meron din mga makapal ng balat.
Ma marami na makapal mukha eh. Puro balat pa.
Oh, alam mo na yung sa akin yan ha. Ha. Yung siomay yan ha.
Steam lang po, no?
Oh, steam lang. Unahin mo na si ate. Fishball lang yung sa'yo, te. Oh, mahuli ka na. Fishball lang pala. Uwi na si ate, oh. Tapos na, oh. Nauna pa sa akin, oh. Na?
Ito na.
So guys, oh. Ayan, oh. Toasted na, ayan, oh. Oh, ha? Oh, ha?
Ano sir, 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 sir.
Wala na siya eh. Hindi, babalikan niya daw. Mm, bayad na yan. Ito na to.
Ayan, oh. Tapos na. May bawang yan. Sige.
Yan na lahat yan.
Ayun to, sir.
Bilangin muna natin. <laughs> Tapos na, uwaw pa mo ako, mo. Walang free, ano dyan? Drinks? Ano nakatingin
Eh? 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 Eh?
si ano, oh? Wala, tikman ko lang eh. Tig tignan ko nga yung red tea.
Des, mag-ano ka, hugasan mo yung ano doon yung kaldero.
Okay na?
Aba.
Okay, salamat ha. Oh, salamat. Oh.